Magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng busing ng truck. Ayun siya mga idol, at nakagawa na tayo ng 6 na piraso. Ayun siya. Ayan, tatlo. Tsaka yan, tatlo. Bali, 8 gagawin natin yan mga idol. Ayan pa ang ating gagawin. Ayan. Kaya kung gusto nyo pong panoorin mga idol kung paano paggawa nitong ating busing sa truck, eh, samahan nyo ako idol paghiwa ng gulong. Ito siya idol ang ating gagawin palang busing. Ayan mga idol, at may bilog na tayo dito. Saka ito pa mga idol, para makita nyo po ang ating paggawa nito. Ayan mga idol, at atin ang hiwain. Ito na mga idol, at bilogin muna natin idol bago natin butasan. Okay. Maganda mga idol, at malakas ang ulan ngayon. Medyo maganda paghiwa at malamig. Tulad ng kahapon na idol, ang init. At mga idol, matagal-tagal na sa atin tong tukirad na to mga idol. Ngayon na natin matutukan na naman dahil dami natin gawa. Yan, may gawa pa pala tayo dito idol, di ba? Ito pa siya mga idol. Yan eh, gagawin din natin yan mga idol. Kaya kung gusto nyo pong mapanood to idol, eh, abangan nyo lang po sa aking sunod upload. Sa aking mga upload idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Hindi po dahil sa inyo mga idol eh, hindi po tayo makilala unti-unti sa ating Facebook. At tumataas na ang ating rating sa Facebook mga idol. Kaya maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. God bless you po. Diyos na lang po mga idol ang maggantimpala sa inyong ginawang kabutihan sa inyong kapwa. Sa idol, sa inyong panonood sa aking mga video mga idol, malaking tulong din po. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, eh, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper. Sitio Hulo po. Tapat po ako mismo ng G. Candido. Ordinarya. Yan, PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Lalagyan kasi natin ng lock to mga idol, kaya yan, papantayin ko lang sa ating butasan. Ayan mga idol, butasan na natin. Ayan mga idol, butasan na natin.
Ayan siya mga idol, oh. Ito na mga idol at gawaan na natin ang lock. Ito idol, tiyagaan lang talaga idol. Pagka walang tiyaga idol eh, hindi natin ito matapos. Yan, bago tayo makagawa nito mga idol eh, ang daming hiwa ang ating gagawin. Makuha lang natin yung tamang bilog niya. Mga idol, at sasakto lang natin dito ang pinakalak natin mga idol. Yung bilog pa idol. Mga idol, lagyan natin ng lock dito. Ito na mga idol. Lagyan na natin ng pinaka-lock niya. Washer. Guhitan natin mga idol. Ayan mga idol, at guhitan natin para makuha natin yung tamang bilog. Ito mga idol. Mga idol, at saka ito idol, may washer din sa kabila. Ginawa natin.
Ayusin natin idol yung ating sausawan. Tatanong ako pala dyan sa aking mga gamit kung ano ito. Lagaring bakal lang po ito mga idol. Ginawa ko lang. Blue Mall mga idol ang tatak. Yan. At sa nagtatanong din dyan sa aking mga ito, sausawan ko dito, tubig yan mga idol. Mga idol, at linisin na lang natin mga idol. Kailangan ito idol, masikip yung ating gawa kasi ano, persado. Pansin yan mga idol, eh, maliit ang ginawa kong butas dyan para ma-press natin yung tubo sa gitna. Ayan yung tubo niya sa gitna mga idol, malaki. I-press natin dyan. Gamit lang idol, maso lang yung ating pang ano natin dyan. Press. At tanggalan na natin ang kanto. Ito naman, ito namang isa. Ito pala idol, ginawa kong washer. Kabila. Mga idol, konting bilog na lang itong isa para hindi na humaba yung ating video. Lagyan na natin ang lock mga idol. Ito na mga idol ang ating lock ng pangalawa. Guhit na naman tayo mga idol. Na mga idol, at tulad nung isa eh, tanggalan natin ang ano, pinakakanto dahil sa ano, bilog niya. Para makuha natin yung sukat niya mga idol. Yan. At malapit na tayong matapos mga idol.
Kailangan yan idol, palagi basa yung talim mo para hindi ka mahirapan paghiwa. Tanggalin na natin yung isa. Mga idol eh, madalang na tayo ngayon mag-live. Kasi nga idol, pag nag-live tayo na may nagpatugtog eh, nababayulisyon yung live natin. Kaya hindi na ako nag-live idol pagka may narinig tayong nagpatugtog sa kapitbahay. Ayan, at tanggalan natin ang kanto. Okay idol, kabit na natin mga idol. No, mga idol, kabit na natin. Ay, idol. Kaya kailangan talaga idol masikip yan. Kaya ito lagyan natin ng washer. Na mga idol, washer na natin at medyo makapal. Ito na mga idol. At itong kabila mga idol, lagay natin dito. Kaya pinantay ko lang yan. Para washer mga idol, hindi siya magbakal sa bakal. Yung pag gumalaw man sa katagalan, hindi siya magbakal sa bakal mga idol. Ayun siya mga idol. Ito naman idol ang ating gagawin ng isa. Ayan. Kabit na natin mga idol. Ito na mga idol. Pangalawa. Ayan mga idol. Tanggalin na natin itong sobra mga idol dahil sa washer. Lalagyan pa natin ng washer to.
Ayan, ito na mga idol. At lagyan na natin ng washer. Yan mga idol, ang ating finished product. Ayan mga idol, at apat na piraso pala itong ganito idol. Bali walong busing. Ito siya mga idol. Ayan mga idol, ang ating finished product. Ayan siya. At ito ay idol ang pinakahuli nating gawa. Ayan siya. Ayan mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang aking video mga idol, paki-share naman po at paki-like na rin. Samahan nyo na rin po ng follow mga idol. Ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat mga idol. God bless you po. Ayan mga idol, at 3 araw na to dito sa atin idol. Kaya natapos na rin natin sa wakas at may gagawin pa tayong iba. Salamat po mga idol. Bye bye.